Mm-hmm. Wow!
Wow.
Yan mga chula, at eto na po yung ating bola-bola.
Wow.
Yan, wow!
Bango mading.
Nakakatakam po ang itsura. Kain po tayo mga chula. Mm.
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 Sarap. Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po mga chula, ay nandito po kami ngayon sa taniman po ni Nanay. Yan, at kami po ay huhukay ng kamote at magluluto po kami ng bola-bola.
Yes. Bola, bola! Yan. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
Please do subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin. Thank you!
thank you!
Yan mga chula, at ito po yung taniman po ni nanay ng kamote. Ito po yung mga nahukayan na po. Pero yan po yung may mga bagong tanim na. Hindi lang po halata. Natamnan na po ni nanay ng bago. Yan. At meron pa po ditong natitirang hukayin ah. Kami po ni Nherly babawas dito ng pangmerienda. Huhukay po kami dito.
Unahin na kaya muna natin tong ano ah.
Yan. May natitira pa po dito oh. Last man standing.
<laughs>
<laughs> Tsaka nakaangat na Nherly oh.
Kaya, baka
Huhukayin na po namin ito ah. Tsaka meron pa po dun ah.
parang nalulungkot siya ay.
Natitira.
Nasaan yung dala mong haras? May dala pong haras si Seth.
Naambon na eh. <laughs>
Kaya nga. Pero at least ay hindi mainit.
Oo.
Ito daw po mun.
Napakainit lang.
Ha?
Napakainit lang. <laughs>
Pero kahit di mainit aba, grabe ang pawis ko.
Napakainit po ng singaw.
Kaya nga. Huhukayin na daw po ni Seth itong nag-iisa na lang. Ah. At nalulungkot na. Wala nang kasamahan.
Ano kaya may laman ito?
Titingnan.
Nakaangat na yan eh.
Oh. Oh, ba, isang kamay.
Effortless.
Effortless naman. Tapos ay wala pala laman hani kaya.
Kaya pala magaan ay walang laman.
<laughs> Eh.
Ayun, mayroon. Ayun. Wow.
Wow, mahaba.
Mm-mm. Ayan po yung laman mga chula. Yan, at ito po yung unang nahukay po namin ni Seth. Huhukay pa daw po si Seth ng isa.
<laughs> Naapakan ko yung tanim ni mo.
Bakit? Halak ko. Sabi pa naman ng nanay, huwag daw apakan.
Baka daw maapakan ko.
Yun, puro ugat. Aba, may laman. Wow.
Okay na ito.
Yan naman po ay pang merienda laang han eh.
Mm.
Dapat pala ka tayo nakakuha ng kawayan han eh, makagawa ng stick.
Oo. Makapagbenta. Ano?
<laughs>
Makapaglako.
Kanila nainit. Madami na yan, pagkain na yar-yar.
Oo.
May dala naman po kami ni Seth na timba. Mahahaba naman.
Mm.
Ako na magdadala ng haras.
Ako na. Magaan lang naman.
<laughs> Maganan eh. Yan mga chula. At kami po'y pabalik na ni Seth. Humukay lang po talaga kami ng kamote. Talahiban na eh. Nandito na po ulit kami kana Seth.
Yan mga chula, at nandito na po kami kana Seth. At ito po yung mga nahukay po namin na kamote. Yan, at ito po ay babalatan na po ni Seth. Yan, at magbabalat na po si Seth nung kamote.
Oh, sarap ng hangin. Diba? Mabilis balatan. Parang tapos na. <laughs> Nakakadalawa pala.
Ayos lang naman yung
Oo, hindi ka na magkata. Bah, kahoy. Tapos na. Yan mga chula, at eto po yung mga nabalatan ko pong kamote. At ito po ay nahugasan ko na din po. Yan. At ngayon naman po ay yayar-yarin na po ni Nherly.
Operation Yar Yar.
Operation Yaryar.
Mano ko na nga ito mahaba.
<laughs>
Dito talaga ako expert ay. <laughs>
Dati po silang may yaryaran. <laughs>
At kaming nagbebenta ng
Niyaryar na kamote.
<laughs> anong niyar-yar na kamote?
Ayun po yung mano-mano lang ang pag-yaryar. Si Nherly po ang taga-yaryar nila.
At tingnan mo naman ang panahon, parang uulan, han eh.
Mm.
Sabi may low pressure daw yata.
Makulimlim po mga chula ang panahon na, na medyo mahangin. Ayan po ang ulap. Nagdidilim po ang kalangitan.
Yan mga chula, at tapos na po si Nherly magyar-yar po ng kamote. At eto na po lahat yung nayaryar po niya. Madami din po. Yan, at si nanay po ay nagdidikit na po ng apoy dito. Dito daw po kami magluluto sa kahoy. At marami naman pong panggatong by di po. Masan galing yung mga kahoy?
Ano sa mga
Galing daw po ito kina Ate Nikki. Ito pong mga panggatong. Mga santol po ito. Mga tuyo na ito, mahan eh.
Mm.
Nagdala po dito ng panggatong si Ate Nikki tsaka po si Pupay. Yan, thank you, Pupay. Maningas po yan. Ito yung po yung santol. Naki nagbabadya ng ulan ma.
Oo.
<laughs>
Yan mga chula, at talaga pong lagablab na ang apoy. Mabilis lang po magdikit. At nagbibilog-bilog na po ng kamote. Sakto lang po yung bilugan eh, para po madaling maluto. Ganito lang po kalalaki ah. Ito na po yung mga nabilog ah. Kasi parang hindi bilog.
Hindi mo lang.
Asaklang na po natin yung kawali. Oh, lakas ng apoy. Libre paypay. Tama. Yan. Ganda po ng apoy. Yan. Magpapainit na po tayo ng mantika.
Sa uling.
Binibilog pong maigi ni Seth para magmukhang bola-bola.
Mm. Hugas po ako ng kamay mga chula.
Ayun, nabibilog na oh.
Mm.
Mga bilog-bilog na.
Plywood.
Ayan.
Yan, bilog.
Sakto lang pati yung ganyan laki para madaling maluto.
Mm.
Yan po, at mainit na po yung mantika. Naglalagay na po nung kamote. Wow. Para lang bilo-biluhan eh.
Mm. Para tayo nagpapalatok. Bakit ganang kalaki ang palapak mo? <laughs> Isang bilog laang ay busog.
Oo, ayan. Ano siya?
Yan, at binibiling na po ni nanay mga chula. Sakto lang po yung ganayong ano, luto.
Oo, yung pula.
Medyo light brown po siya. Yan mga chula, at aahonin na po ni nanay yung unang saklang po. Sarap tingnan, para pong ano, squid ball. <laughs> Para pong squid ball na malalaki. Yan, at eto po mga chula yung mga naahon po. Wow! <laughs> Ang ganda po ng kulay. Yan.
Parang may kulay na kinulayan pala.
Mm. Lalo kung yung kulay dilaw na kamote mahan eh.
Mm.
Meron pong ano, yung madilaw. Ang tawag po namin dito ay ginintuan mahan eh. Ginintuan. Uy, sana all. Gininto ang kamote. Gawa ng siya po ay madilaw.
Mabango?
Bango. <laughs> Oo, naka nagbuo-buo na yan man eh.
Oo. Ay,
Yan, ang maganda. Oh, golden brown. Yung kanina ay light brown, yung una. Yan pong ikalawa ay dark brown. <laughs> Dark brown.
hindi na ito dark ba?
<laughs> Golden.
Mm, atin nagagananin.
Golden brown. Sige ma.
Mm.
Yun. Sakto lang pala, han eh.
Mm. Na,
Sakto lang po. Binibilig na po ni nanay mga chula. Hmm, gaawas po ang apoy, oh. Kung ini walang sapin mga yero, han eh.
aba, ay punong-puno ng uling.
Ay uling-uling na po yung ano ah, yung kawali. Yan mga chula. At aahonin na po ni nanay yung ikalawa pong saklang. Yan. Wow. Ganda po ng kulay. Golden brown. Mahangin po dito sa kubo. Maginhawa. Maningas yung apoy, hani ma.
Mm.
Anong kahoy yun ma? Yung panggatong?
Yan ay kuwan, rambutan. Rambutan at santol.
Wow. Tapos ay tuyuhan ni ma.
Mm.
Kaya uho po ang apoy. Maningas po talaga.
Talagang libre gasol.
Yan. At ito po yung huling saklang mga chula. Ilalagay na po ni nanay.
Bye-bye. Dikit-dikit.
Yan, pinagkasya na po. Yan po talaga ay sinanday.
Dikit.
Yan mga chula, at tapos na po tayong magprito po nitong ano po ah, kamote. Yan. At ngayon naman po ay si nanay po ay mag, ano tawag doon ma?
Kami ba?
Mag-aarnibal daw po ng asukal. Oh, sarap po ng hangin. <laughs> Napalakas naman po ang <laughs> hangin. Yan. At mag-aarnibal na po si nanay ng asukal mga chula.
Nasaan yung asukal?
Or magbabagkat na po. Yan. Maglalagay lang po tayo ng asukal mga chula. At yan po ay atin lang tutunawin. Ay, sarap po ng hangin. Yan mga chula. At ilalagay na po natin yung kamote. Ayan po. At natunaw na po yung asukal. Iko-coat lang po natin ng asukal mga chula yun pong kamote, mga kamote. Yan. Wow, mga chula. Sarap po na yan. Mm-hmm. Hahaluin lang po dapat mabuti at yun pong asukal ay mabilis pong uh, matuok, hani ma.
Mm.
Ay baka po pumait. Ayan.
Dikit-dikit na pati.
Dig, digkit-digkit na po mga chula. <laughs> Okay lang naman po yun.
Dapat ay aahonin pala ito, han.
Yan naman po yung ano, pang sarili lang.
Ang sarili laang.
Pang merienda po. Yan. Wow. Okay na yun, no?
Oo.
Hmm, ahonin na po natin mga chula. Sakto lang naman ma. Ayan, wow.
Yan, at habang mainit pa po ay magtutuhog-tuhog daw po si Seth sa stick.
<laughs> Parang pangbentahan eh.
Hmm.
Magtutuhog-tuhog.
Lalo mamaya ay magdidikit-dikit.
Mm, pag po lumamig. <laughs> Eh.
Yan.
Atin pong tutusukan sa stick mga chula.
Mailako, no?
<laughs> Maibenta.
Ilan ang kasya sa isang stick?
Baka mga tatlo.
Tatluhan.
Mm. Ito po ay ano, tanghulo.
<laughs> Siya nga, han eh.
Di ba ganun din, nakakoat din ng asukal eh.
Oo. Yan, wow. Pwede nang pangbenta. Tingin.
Tanghulo mga chula.
Yan, wow. Parang pangbentahan eh.
Ito mo muna. Mm.
Ba, sa bayan ay mahal na ang ganayon.
Mm. Parang twenty pesos.
twenty-five na.
Ah, twenty-five na?
Hmm.
Wow.
Wow. Yan, masarap yung maraming kutan eh, para matamis.
Mm.
Pwedeng ba kayo mga ten pesos, ano?
quinse nga ma.
Yung ganayan?
<laughs>
Oo.
Walang bibili.
Bakit na? Ba't di masarap?
Ay, ay mahal.
Mahal po yan eh.
Mm. Mahal ba ga?
Lako naman, hani mading.
Oo.
Kumbaga may hindi ka naalis ng bahay.
Hindi ka na, hindi ka naalis ng bahay.
Door to door.
Oo, di ba ga?
Wow.
Oo, kakainin mo na lang.
Sarap.
Sarap.
Pwedeng pwede nga pala yung pangbenta, yung ganang style.
Mm. Tanghulo po.
<laughs> Kamoteng tanghulo, bili na po kayo.
I-post mo.
Tanghulo at its finest, di ba ga?
<laughs>
<laughs>
Sama saan?
Aba, yung isang tuhog na yan ay wari ko'y busog.
Aba, oo. Ito po'y mabigat sa tiyan, itong kamote.
At ay mabigat sa tiyan. Lakas ang hangin.
Mm. Di ba wow?
Sarap.
Mm. Yan, mga chula. At eto na po yung ating bola-bola.
Wow.
Yan. Wow.
Bango, mading.
Nakakatakam po ang itsura. Yan. At tayo po ay magmemeryenda na. Ma, tikman mo ito aming niluto.
<laughs> Para hindi kasama sa pagluluto ang nanay yan eh.
Ano kaya?
<laughs>
Ito ay sampung piso lang ang isang tusok.
Ah, tumubo pa.
Charan, mga chula.
Tumubo pa ay kamote ng nanay. Luto ng nanay. Yan.
Ano ba ka talaga?
Oh, ma.
Wala matamis na masyado.
Ah, ito.
Ayaw po na nanay ng masyadong madaming asukal. Ang gusto ko naman na yung talagang pinaliguan.
Sarap.
Sarap man eh.
Libreng merienda.
Mm.
Kain po tayo.
Ang binili lang po namin na yung asukal mga chula. Yan. Masarap ma.
Mm.
Ito po pati mabigat sa tiyan. Yan. Kain po tayo mga chula ng bola-bola. Mano English sa bola-bola?
Bye out.
<laughs>
Yan mga chula, at eto na po yung ating merienda. Bola-bola!
Bola-bola.
Kain po tayo.
Tatawa si ma.
<laughs> Kuha ka na nang makapaglako ka na.
<laughs> Ito ma.
Wow. Kaya mong panindigan na yan, dalawa.
Aba.
Puso muna tayo.
Kain po tayo mga chula.
Kain po.
Ginagawa mo.
Kain po tayo mga chula.
Kain po tayo ng bola-bola.
Bola-bola. First bite. <laughs> First bite.
<laughs> Mm.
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 Mm. Sabi ko, bakit maganit? Stick na pala yung...
<laughs>
<laughs>
Bitawan mo muna yung isa.
Sarap po mga chula. Maligat yung kamote, ha?
Mm. Ngayon na lang uli ako nakakain ng bola-bola.
Mm.
May kamuting mapait.
Mm.
Sarap po.
Oo nga, honey. Meron kamoting mapait. Siguro yun yung mga na, ano na, nahanginan.
Mm. Mm. Sarap.
Masarap po yung kamote at maligat. Mm.
Mm.
Sarap. Pilok.
Look, baby, merienda.
May smoke ano.
Smoke effect.
<laughs> Mm. Mm. Sarap.
Mm.
Sakto pong merienda at alas tres na ano eh.
Mm.
Mm.
Para ito masarap din sa kape. Mm.
Mm.
Kape o kaya ay juice.
Ang dami pa po.
Mm.
Sarap. Mm. <laughs> Mm. Mausok po at pagkatapos pong magluto uh, ni Naset ay nagsasaing ng nanay. Sayang nga naman sa apoy, di ba? Ano eh.
Kala kayo, pagkatapos po magluto ay nagduduop na po at malamok.
<laughs> Sarap. Parang bigla akong namiss nga ito.
Mm.
Sarap po. Ayan po. Oh, sarap. Mm.
Sarap.
Sarap po mga chula. Naway di pa. Huwag ka mahiya.
Makakakain ka kaya? Makakakain ka pa kaya? Sabagay, maaga pa yun. Hmm.
Hmm.
Mm.
Tanghulo. Hmm.
Hmm. Isang subuan lang pala yun. Kain po tayo ng kamot. Ay, kamote ko yun na pati. <laughs>
Pwede rin nga, kamote kayo.
Mm.
Mm.
Di ba ang kamote ko kinukote din sa kuwanhan eh.
Kamuting baging ini.
Mm.
Pero kamoteng bagin, no.
Kamoteng bagay naman siya.
Yan. Kain po tayo ng tanghulo.
Tanghulo.
Kasaba tanghulo. Sarap.
Sarap ano eh.
Mm.
Bola-bola.
Oh, oh.
Ah.
<laughs>
Yan nga.
Gagayahin ko yung isang subo mo.
Oh, mas malaki ito.
Mm.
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 Mm. Sarap. Mm.
Pagka kayo nakakatiglima eh.
<laughs> Masarap nga pa yung gano'n eh. Isang ano.
Mm.
Ah, magunting.
Opo. Yan, mga chula. At magmemerenda na din po si Baby Silok.
Ah, mga asukal.
<laughs>
Ba't naman ito ka ba akan?
<laughs> Kabaakan lang ngayon para...
Balanse gan eh.
Mm.
Oo, gawin syempre, masama din yung...
Para hindi ka maumay.
Oo, masama din yung masyadong madaming asukal.
Lusotan eh. Sarap.
Sarap nga. Sarap po mga chula.
Mm.
Masarap itong merienda at mabigat po ito sa tiyan. Kaysa bumili ng mga tinapay, hani ma? Masarap po.
Malutong pati.
Ganito po ang aming merienda ng aming kabataan. Ano?
Sakto lang yung tamis sa nilok.
Mm. Tinutukoy ni Lok na kabaakan, tingnan mo.
Ba pa?
Yeah.
Charan!
Abo, ano na eh.
<laughs> Siya nga eh.
Oh, di ba? Maganda dito ah.
Ito rin, pwede pa ah.
Tapos dito ay sa kabilang side ay anemic.
Hindi pala pwedeng
Ah, dapat pala
Maputla.
pangbenta eh.
pati na yan.
Pero masarap naman po mga chula.
Ah, yun may pansarili.
Sakto nga, sakto lang pati yung lasa ng tamis niya.
Yung ganayon, oo. Gawa ng puro,
At pag naman po, pag puro asukal naman po ay masyado pong matamis.
mm, tsaka matigas.
Balanse naman, oh, balanse lang naman po yung pagkakatamis niya.
Mm. Sabay subo. <laughs> Aba ng ganayon.
Dinadaan sa istorya.
Oo nga. Pa-istorya laang nga eh. Naisubo na pala.
Ay, para sa katangkabi akan.
Huli.
Ah.
Huli sa camera.
Yung makapal.
Sarap. Kain po tayo.
Kain po.
Yan, at marami pa po ito mga chula. Magdadala daw po si Seth sa kapitbahay. Ayan po si Seth at magdadala daw po sa kapitbahay. Doon po sa mga tiya.
Merienda.
Merienda.
Meron pa?
So, ayan mga chula, at tapos na po kaming magmerienda at busog.
So, yes.
<laughs> Kaya, nakailan ka?
Mabigat pala yung sa tiyan, hindi man sinabi ni nanay. <laughs> Ano sabi ni Mano?
<laughs>
Nakatatlo akong stick.
Oh, ah.
Ramdam mo sa sarili.
Okay, dalawa lang. <laughs> Kaya, <laughs> alam na alam mo namang mabigat sa tiyan eh.
Galit ganyan.
Sabi, ano sabi mo, ma?
Ramdam mo sa sarili mo.
<laughs> So, ayan mga chula, at sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood.
At para po maging updated kayo sa mga upcoming videos namin, just click here to subscribe.
Click here to subscribe. Thank you for watching and Nherly.
And I'm Seth, and see you in our next video. Bye!
Bye!
<laughs>